Dagan! Sige na. Dan! Ay, gago ka! Kamu ni. So yan tol, sinundan ko yung sikpin. Parang sikpin yata siguro yung aswang. Dito lang siya kanina. So ayun si Budan tol. Nandun siya sa kabila. Dito lang siya kanina, nawala man. So mag-ingat tayo. Nawala siya tol. Ano kaya yun? Kita mo dan? Kita ni mo?
Dito yun.
Ha?
Dito yung kuha si Pinto.
Wala gani akong gisundan ba, nawala man.
Unsa to ka to? Tao to? Unsa man to dan?
Ha?
Unsa may tan-aw nimo ato?
Sigbin yun.
Ha?
Sigbin.
Patay.
Bakit ba? Hindi mo ba naramdaman sa agimat mo?
May yung iba yung kaba ko. Kinakabahan ako. Tanaw si Babaw, basig na si Babaw, mukat katrabag kahoy buang.
Gani.
Nawala. Pensa. Uminit yung yung agimat ko kanina tol, uminit. Pero hindi kasi yun, hindi ko kasi kumpirmado kung ano yun. Tao ba yun o ano? Kasi umaakyat ng puno ba?
Mais talaga si Luz. Si Luz ba?
Oh.
Ginamit niya yung mga sigbin niya.
Sigbin tunlos no.
Oo. Para hindi tayo basta-basta makalapit dun sa kanila.
Parang ano to eh. First time na ako makakita nga to dan ba?
Ha?
First time na ako makakita nga to.
Ito nga eh.
Baka nasa kahoy.
Kasi si Luz, nung nabihag ko pa siya, wala pa siyang ganun.
Ha? Hmm.
Pero ngayon, may gabay na siya.
Delikado to.
Swerte mo.
Tanaw-tanaw sa ibabaw dan. Kat-kat ba ito kahoy mo nga to. Malakas umakyat tol.
Mag-iingat kasi.
Ha?
Timag na ko.
Basta may uwak, may kalaban. Dagang uwak dan. Maraming boses ng uwak tol. Sa ibabaw. So sinundan namin siya tol. Yung kanina. Pero ang problema, bigla siyang nawala.
Wala lagi doon. Ha?
Hindi masyadong distansya.
Hmm. Ay, kumpiyansa. Tara, tara sa babaw. Asa ka to na ito itong buhang to? Bakit siya biglang nawala, tol? Biglang nawala. Ano kaya yung tao o ano yan? So, nandyan si Badon sa kabila. Grabe to si Los. Pina, pina, pinalabas na niya yung mga gabay niya na masasama. So magpahinga lang muna tayo, tol.
Biglang nawala. No.
Ano yun?
Dugo. Nagdugo may baba mo.
Lami. Ano ba ito?
Sigbin yun.
Ha? Eh.
Isahan mo eh.
Ito ba eh? Ano? Sundan natin dan.
Mag-ingat ka.
Ah, gagi. Nawala.
Puno.
Ha? Nasa ibabaw dan.
Malay na siya, nandito tayo.
Ah, grabe dugo tulo. Lakas ng kapangyarihan niya. Ikumpiyansa sa babaw dan, nasa babaw. Tago. Skawi. Buti na lang dumating si Badan tol. Eh. Ah. Buang ko bantay be, gimbakan ko ba?
Isahan mo eh.
Pah. Dugo ko ba ba
Yung orasyon mo.
Ha? Di ko na malayan eh. Oh, kawa eh.
Kailangan palakasin mo yung, yung pakiramdam mo.
Dan. Nasa babaw bay.
Mag-ingat ka.
Nasa babaw na bas kahoy kahoy. Huwag ko bantay gani nasa babaw.
Boses lang yung narinig natin.
Ano yung busin niya dan? <laughs>
Yung boses niya.
Parang ano ba? Parang boses ng ano? Uwak. Kaya pala kanina ang daming uwak. Yun pala kinakabahan na ako. Doon pala galing sa ibabaw doon. Dan. Oh.
Naramdaman ko kanina malapit lang tayo sa kanya.
Buti na lang tol dumating si Badan, kung hindi patay ako. Ano, dumugo pa yung ano ko, baba ko. Si parang inano sinuntok niya.
Matatalim yung mga kuko niyan.
Hmm, grabe dugo.
Iba yung atake ng sum- iba yung atake ng sigbin.
Bangay.
Yung balat mo wala kang sugat, pero sa ilalim.
Oh, kabantay ba? Ang kalit rin siya sa babaw ba? Kung bantay. Bang. Rinig mo?
Rinig ko.
Ha?
Yun yung boses ng sigbin.
Asa ka na dapitan na? Ngitaw na to.
Malapit lang yan dito. So, kailangan natin mag-ingat.
Buangan, mananapa ng ano kayong klaseng... Matablan ba yan ng baril dyan?
Hindi, hindi yung tablan bro.
Kasi pagtingin ko sa'yo kanina, binaril mo. Binaril mo no?
Binaril ko. Ginamit ko yung agimat ko.
Oh. Tumakbo man siya.
Umatras lang siya pero kita mo naman yun. Bigla nang nawala.
Yun nga eh.
Walang silbi ito baril. Pampaabog lang to.
Ah, ano yung paabog?
Pangpasibat lang sa kanya ba?
Ah.
Para hindi tayo malapitan ng husto. Pero yung
Galaw-gaw.
masugatan, hindi yan masugatan sa baril.
Matanawa na na bugay gawa ko. Yung tao, ah, ano yan ni gabay yan ni ano dano? Ni ang tawag dito? Commander Luz. Oh,
Isa pa rin yun.
ang dami nila.
Sa maraming uwak. May sinyalis yan. Boses na kukok.
Ano yung kukok? Mga aswang siguro yun. Ano ba yan?
Hindi, hindi yan.
Mga mamasama.
Hindi na tayo. Mapanganib yan. Pero hindi naman tayo pwedeng atras dito.
Grabe dugo eh. Ha?
Kasi wala naman tayong daanan.
Grabe dugo ba? Dumudugo yung baba ko to. Parang kanina natamaan ako sa suntok niya ba? Pagtalon niya kasi, ginanon yung mukha ko. Parang sinakal ako ba?
Kukok mo yun.
Siguro. Sa ano niya. Hindi ko kasi namalayan to, no? Biglaan kasi. Nandun lang pala siya sa ibabaw ng kahoy. Para siyang lumipad. Apa doon? Nasa ka na, oy! Palibutan man tani dan.
Lamat kay gani hada na buangay. May gani kay niabot ka ba?
Okay na yun. Hindi na namang magtutulungan dito tayong dalawa.
Yun nga eh.
Kasi dito tayo pinadaan eh.
May gani.
Kailangan kahit sigbin yung masagupa natin dito.
May dugo tol oh.
Hindi pa rin tayo malakansi.